Good day pala mga kamusiklista, no? Yan, no, galing tayo dito sa pinaghatidan natin kay Ate Mean. So, hinatid natin si ate sa kanyang client.
Ay, nakakamiss ang lugar namin dati, oh. Ang G. Bautista.
Ang ganda ng araw, umagang umaga. So yan, iba yung pakiramdam talaga dito pag dumadaan ako ng Liamson. Lalo na dito sa lugar namin sa left side, yan, sa G. Bautista. Napaka-nostalgia ng pakiramdam. For sure, yung mga kaibigan ko pag nadadaan dito, maraming naaalala. Kahit saan naman eh, kahit sino namang tao, di ba, kung saan ka talaga lumaki. So yun, napakaganda ng umaga, ang ganda ng araw. Ayun, sarap lang sa pakiramdam.
Didn't think I'd ever get this far. Didn't think I'd ever find the one. Never thought I'd heal from a broken heart. No, never did I ever think I'd heal these scars. Did you think that on the night we met, that you become Mr. Never Forget? Now I'm chilling, sitting riding shotgun with those three little.
So yan, no, pansin nyo sa left side ko yung side mirror basag. Yan, kwento ko mamaya kung bakit nabasag yan.
All I know is wanna ride it with you. Take off in the evening, rolling, live in the moment, just live in the moment. Don't matter.
Napansin nyo to, basag yung side mirror natin kasi nung nakaraan, ilalabas ko tong motor. Tumumba yung motor. <laughs> Tumumba dito sa bandang kaliwa. Buti na lang, hindi ko pa angkas sila Carl. So yun nga, kailangan nag-iingat ka. Lalo pa nagmumotor sa labas. Minsan, nag-iingat ka, mga makakasalubong mo, hindi naman nag-iingat. Kaya minsan, hindi maiwasan may aksidente. Kaya kailangan hindi lagi nagmamadali para hindi nadadali. <laughs> So yun lang naman. Morning ride lang. Good morning ride. <laughs> Bye guys!
All I know is wanna ride it with you. Take off in the evening, rolling, live in the moment, just live in the moment. Don't matter what we're doing. All I know is wanna do it with you. Take it to the fast lane, step on the gas, babe, with you. Ooh, ooh.